Okay, eto na po tayo sa ating debate.
<laughs> May debate na agad.
At bunutan time na po, mga
Yes,
Yes, basahin.
kaibigan.
babasahin muna natin ang ating pagdidebatihan ngayong araw na ito.
Oo. Mm-mm.
Yes!
Ah.
Hanggang ngayon ay may P B B Celebrity Collab hangover pa rin ang mga tao. Kahit saan magpunta ang mga housemates ay pinagkakaguluhan. Ang tanong, alin sa mga grupo ang magsashine pa ngayon ang kanilang karir mula ba sa Kapuso o Kapamilya ex-housemates?
O, not
Go!
Ayun.
necessarily ano, mula ba sa Kapamilya o sa Kapuso?
O, hindi isa.
Sino-sino?
Hindi, duo.
<laughs> Hindi, yung pangkalahatan, yung grupo, kung sino ang magsashine.
Duo.
Okay, ako ang nabunot ko.
Yung mga stars ba ng Kapamilya o
Oo.
O Kapuso.
Kapuso?
Ako ang nabunot ko ay Kapuso.
Oh. Oo, oo.
Oh, nakita naman natin kung gaano kainit ang pagtanggap, hindi lamang sa loob ng bahay ni Kuya, maski nang lumabas sila kina Will Ashley at saka
Okay.
Kapuso.
kay Shuvee Etrata, di ba? So, palagay ko, alam nyo, sa totoo lang, kaupuso si
Kapuso pala si Shuvee, no?
Kapuso si Shuvee.
Shuvee. Sa palagay nyo, ha, yung dalawa lang yan na Kapuso Stars ay talaga namang magniningning at sisikat, di
Galing.
Oo, alam mo, eto na mabilisan na lang yung mga Kapamilya stars, di ba syempre P B B collab yun.
ba? Yan. Mm-mm.
Ibig sabihin nung pumasok sila, celebrities na kaagad sila.
Mm. Correct. Mm.
Actually, nakatulong pa nga yung P B B doon sa mga ano eh, doon sa mga Kapuso stars para makilala natin sila. Advantage na kaagad sa mga Kapamilya stars dahil medyo may mga projects na sila nung pumasok sila eh. So advantage na yan. At saka ngayon, ah, iba, nakikita naman natin na iba rin talagang mag-ano, build up ng mga artista at magbigay ng projects ang Kapamilya Network.
Yes.
So ako, so ako ang
Yun lang, hindi ko na paaanuhin, pahahabain pa.
Oo.
nabuhay ko pwede, pwede. So ayan, gaya na nga sinabi ni Wow.
Hmm.
The term build up. Kung i-build up naman ng kanilang network yung mga artista nila, pwedeng mag-boom ang karir.
Oo. Why not?
So depende yan kung sino talaga ang sisikat. Abangan na lang natin kung sino talaga ang angat ng karir after ng P B B Celebrity Collab Edition. Ganon.
Yesterday.